Hello there! Nagulat ka ba sa iyong narinig sa ating pagbasa ngayon? Nakakatakot, no? Natakot ka ba nang sabihin ni Jesus na hindi kapayapaan ang kanyang dala kung hindi pag-aaway at pagkakabaha-bahagi? Ang anak laban sa magulang at ang magulang laban sa anak? Bakit ganito ang ating narinig? But wait! Bago tayo patuloy na matakot at magtaka, alamin muna natin ang ibig sabihin nito. Gusto niyo bang malaman? Alam ko na mag-a-agree kayo sa akin kung sasabihin ko na ang nais ni Jesus ay peace and unity. Oo naman. Yung sa sinabi niya na ang dala niya ay pag-aaway at pagkakabahabahagi, ay nasabi niya ito upang malaman natin ang tunay na dahilan, ibig sabihin ng kapayapaan. The peace that He is giving is peace based on truth. Sa pagsasabi ng totoo, pagiging truthful or honest, naroon ang tunay na kapayapaan. Agree? Therefore, sa panahon na simulan natin ang pagsisinungaling at hindi pagsasabi ng totoo, doon nagkakaroon ng pagkakagalit-galit at pag-aaway. Naranasan niyo na ba ito? Lalo na sa social media? That you are angry and not at peace dahil merong nagsisinungaling at hindi nagsasabi ng totoo. Your peace with your parents, friends, and classmates are destroyed when you start to tell a lie. When you start scamming or faking. The peace is no longer with us when you do this because you're losing Jesus and His truth in your hearts. So what do we do? Simple lang. Always tell the truth. Be with Jesus at all times. Have faith. Manindigan para sa katotohanan. Sa bawat oras at pagkakataon. Ako po si Teacher Amy. Peace be with you. Thank you.